R M N Network News.
Mga taga-Tacloban naman, mga kasama, hati sa issue na umano'y budget insertion. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Justine Traya.
R M N Live Report.
Makulong ang mga korap. Ito ang panawagan ng ilang residente ng Tacloban City matapos tanungin hinggil sa kanilang reaksyon sa mga isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co. Ito ay kaugnay sa kanyang paratang na sangkot umano si Leyte First District Representative Martin Romualdez at si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa sinasabing budget insertion sa bicameral process. Ayon sa isang residente, nakakagalit at lubhang nakakabahala ang mga pangyayari, lalo na't maraming Pilipino ang patuloy na naghihirap at matinding apektado ng sunod-sunod na kalamidad. Anya, kung maayos lamang ang implementasyon ng mga proyekto, partikular na sa mga pangproteksyon sa komunidad, ay hindi sana lalala ang pagdurusa ng mamamayan. Dagdag pa nito, kahit mula sa Tacloban ang Pangulo at ang dating speaker, nararapat lamang umano na magsalita ang mga ito at maging accountable kung mapatunayang may pagkukulang o nagkasala. Samantala, iginiit naman ng ibang residente na dapat ay may maipakitang konkretong ebidensya bago paniwalaan ang anumang paratang. Dapat anila ay maging maingat ang publiko sa pagtanggap ng impormasyon. Kabilang ang mga proyektong tinutukan sa rehiyon, ang ilang mga flood control projects at iba pang infrastruktura na umano'y nakakaranas ng delay o kakulangan sa implementasyon. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justine Traya, Tatak R M N.
R M N Network News.